Ano lang ba? Tapos magbika-bika ka.
Dadating lang yun.
Ah, wala!
Oh!
Ah! Nag-roll down na pala?
Oh!
Rolls down.
Ito, magkalaban mag-asawa sila.
Hindi din, hindi din kasi si
One red.
One red.
Inday Bi makapunta dito kasi nga may mga bata.
Para sa wife, ang score na yon.
Doon yung mga bata.
Go mag-asawa.
What?
Uy, wala kang asawa, malis ka diyan.
Alis? Grabe ka mang ano ngayon, ha?
ang mag ang mag-asawa yung
Grabe ka mang ano ngayon.
Oo, pati ako tinitira niya.
Kaya, manda ka!
Wag, baka, nako, baka pagsisihan mo,
Paalisin mo nga siya dyan.
Pag ako tirahin mo, tirahin din kita.
Mares.
Tingnan mo lang, ha?
Mami,
Baka magsisi ka,
Sige, sige.
tirahin ko
Mares.
Ka na.
tirahin daw nila ako, mi.
Ha?
Five all.
Mga luka-luka ang mga tao dito.
One green na. Five all na? Five all na, mami.
Diba? Kita mo?
Oy, saan ba dise?
Ganun pa rin yung score.
Kasi nagkikipagmarites si Tita Rose.
What?
Nag, hindi, nag-isip ko si Inday.
One red pa rin, Mike.
Tapos naka-enroll na yung mga bata doon.
Oo, nag-aral na doon.
Go, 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 go.
Ang, ang mahirap kasi ba sa mga bata din as well. Naawa ako.
Whoop.
Oo.
Dapat pala ang ang
Kasi sila yung nag-a-adjust.
Two red.
ang ang girlfriend niya na lang si Brett.
Saka ganyang edad, may mahirap pa yan mag-adjust.
Two red. Go, Mike.
Sa- Gusto niya kasi may yung ano, yung yung
Instant agad-agad.
Ah, yun na.
American style na anak, yung good morning dad, yung pagising ganun.
I don't know.
Sabi
Ah.
Maybe green or...
ko sa kanya, Day, hindi uso sa atin yung ano, good morning anak, good morning ganun.
Ay!
Kasi naiilang din yung mga bata.
Oo, oo.
Pero,
Ay, hindi ah, yung mga alaga ako, hindi be.
What? Ay! Baka red one.
Hindi, depende be kung lumaki na ano, lumaking ganun ba.
Ano yan,
Eh, mga
Hindi, sa
Daisy?
anak ni Inday, hindi ganun eh.
probinsya.
Kaya nga, depende nga sa
Tinuturuan ko sila.
kaya ganito sa mga anak ko, ano, kita
pagpapalaki, be.
Oo.
mga anak ko, sabi na, nung una nahiya, sabi ko na, papa nyo na si papa nyo,
Mm. Tinuturuan ko sila.
Green?
Oo, good morning.
Oo.
mag-asawa na kami.
Oo.
One green?
So, parang respeto na lang ba? Yun lang dang ituro din ni Inday sa ano,
Mami, one green. Asin, uy, marites. One green.
Hindi, mami. Tsaka ano kasi, mga teenager na kasi.